Guys, good morning. Ayan o, mga uh, nahuli naming isda. Ayan, huli sa uh, triple net. Uh, ayan. Ipapakita natin yan isa-isa kung anong mga klaseng isda na tawag dito sa isla. Ayan. Siyempre sa ibang lugar yan, ay iba-ibang tawag. Ayan o. Yan ay samaral. Uh, medyo lao na siya. Gawa ng sa batuan na huli. At yan naman ay ano, mulmul kung tawagin sa amin. Sarap yan pamprito. Yan naman yung long nose o laon. Kaya nga tawag long nose oh. Di mo naman. Halatang halata oh. Kahaba ng ano, ilong. Ayan oh. Ayan. Yan din parang ano siya, uh, samaral, uh, baura. Ayan din, naparas din sila. Mag-asawa siguro yan. Eh, magkasabay sila na huli dyan eh. Ayan. Yan naman oh. Chul-chul naman kung tawagin. Ayan, iba-ibang kulay niyan. May dilaw, may blue. Pero yan oh. Itim na may ano, ribitin puti. Parang may sungay oh. Oh, ayan oh. Oh. Diba? Ayan. Ayan oh, yung lapu-lapu naman yan. Lapu-lapong pula. Ayan. May iba din klase ng lapu-lapu eh. May ano, oh, yung polka dots. Ay, itim. Pero yung itim malaki. Malaki na hanggang twenty kilos. Pero sa ano yung malalalim na siya na huli. Ayan din siya oh. Mulmul din yan. Yan. Para siyang ano, similar siya ng ano ba tawag dito? Yung <clears throat> busalog. Ayan, yan din oh. Ayan, isdang bato din yan. Na medyo makapal ang kaliskis. Ayan. Pinapain din yan sa kawil. Sa pangkitang malaking kawil. At yan naman yung ano din, parang surip sa amin tawag. Kung tawagin sa amin. Ganda ng kulay oh. Alon-alon. Parang ano, pinturahan. Ayan din siya oh, klase ng isda na yan ay mulmul din na ibang kulay.
Ayan. Maano yan, makakapal ang kaliskis. Maganda yung sariwa, kaliskisan mo na agad. Ayan, nasurip. Tawagan sa amin. Ayan. Kaya madulas. Ang buntot niya pala, oh, iba-ibang kulay. Oh. Oh, may mga polka dots, polka dots na ano, blue, green, oh. Itim. Oh. Ang ganda ng kulay talaga, para siyang plastic. Kita niyo naman, oh. Oh, maliliit lang, pero pwede na siya. Ayan, oh. Sari-saring isda, no. Ayan, shell naman siya. Ayan, sirini kung tawagin. Sarap yan, matamis-tamis na mapait-pait. Ayan. Dami, oh. Ayan, halukayin natin, baka may ibang isda pa. Ayan, sarap yan. Ano, prito, paksiw, sigang. Ayan, yung pa pala, oh. Hmm, ikamada natin at na makita natin lahat kung anong klaseng ano yan, gano'ng kadami. Ayan, kulang ano yun eh, na dalawang kilo. Ayan, siyempre, Pang ulam na yan natin yan. Ganyan nandito ang buhay sa isla. Ayan, pag masipag ka lang maglambat, yan, makaka, ano ka na Pang ulam. Kaya mas maganda may sarili kang ano, palakaya. Yan. Kita nyo naman, oh. Serve na Pang ulam. Bali, ay, ano yan, papaksiwin natin. Ang iba niyan ay ano, prito. Mura lang kilo niyan dito. Pag dito ka sa isla. Pagdating yan sa bayan, sa palengke, doble na presyo nan. Siyempre, pag sa palengke may pwesto. At may ano din siyempre, may iiluhan mo pa. Uh, pero pag dyan sa isla ay sariwa-sariwa niyan. Ayan, oh. Ang dami. Ayan. Siyempre, pipicturean natin yan. Okay, thank you. Thank you for watching.